Ito ang sabi sa Biblia sa 10:23 ng Jeremias.
O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili. Hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang.
Hindi natin kayang ituwid ang ating sarili. Lalo na kung ikaw namihasa ka ng gumagawa ng mali. Ibig ko sabihin nun, palagi ka nang gumagawa ng mali, naging way of life mo na yung paggawa ng mali. Para bang sanay ka na, mahirap mo nang mabago kung ikaw lang ang magbabago, no? Basahin natin ang Jeremias pa rin, 13:23.
Makapagbabago baga ang Etiope ng kanyang balat o ang leopardo ng kanyang batik? Kung magkagayo'y mga kagagawa naman kayo ng mabuti na mga bihasang gumawa ng masama.
Parang yung leopardo, hindi niya maaalis yung kanyang batik ng sarili niya. Parang ganun yung nasanay ng gumagawa ng masama, mahihirapan ka na, kapatid, na magbago sa sarili mo. Pero sino ang pwedeng gumawa ng pagbabago sa atin? Ang lumikha sa atin. Siya kasi gumawa sa atin, pwede niya tayong i-renovate o baguhin. Basahin natin ang Ezekiel 36.
Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong espiritu at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman.
Ang Diyos ang makakagawa ng pagbabago. Unang-unang babaguhin, kapatid, puso mo. Ang pagbabago kasi manggagaling yon sa puso. Ang puso kasi, yun ang nagdidirect ng buo nating pagkatao. It is the heart that directs the activities of the entire person. Pati kaisipan natin nanggagaling yan sa puso. Kaya para magbago tayo, ang Diyos ang gagawa ng pagbabago. Babaguhin niya muna ang ating puso. Pagkatapos niyang baguhin ang ating puso, ay susunod na niyang babaguhin ang ating espiritu. Sabi niya, bibigyan ka niya ng panibagong espiritu. Hindi natin magagawa sa sarili natin na tayo'y magbago. Ang Diyos ang gagawa ng pagbabago. Basahin natin sa Kawikaan 16:9.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Ang Diyos ang makakapagtuwid sa atin.